So,
Oh, nakangato di red di ini.
Ayan, Nana.
Red ken black.
Ayan.
Kaya nga, meron palang version na may red and black.
<laughs> Di ba pag red eh, may war, Dad?
Oh, baligtad pa. Look at this. Siguro yan ng panahon ng kwan, Kastila. Wala silang air condition.
Wala. Siyempre, itong training center nila.
Mahangin na mga, kaya okay lang.
Pagtrainingan dito eh.
Sino bumigay nitong lupa?
Ginatang da.
Baka yung donate da dito.
Dinonate?
Ginatang da, sino mangi-donate?
Yung donate da, ata igid ti baybay.
Bedside?
Baka mas mura nilang nabili ito, Dad.
Siguro, mura nga.
Pintas ni.
Magna-national anthem na sila. Magbababa na sila ang flag.
Adda met agtugtog idiay. Guys, kita nyo ni nagpintas daytoy kuan ni.
Ito ba yung mga tangke nila sa loob? Yan yung lumulutang din sa kwan.
Daytoy ti pagpampanakkel ti Ilocos Norte.
Sa dagat. Ilang hektarya to, Mami?
Hindi ko alam kung ilan to. Dito ti inaramid da ket pinagdadakket da nga bato ni. Guys, kita nyo dito ni. Dito ket ti bato nga pinagdadakket da. Kangato na ket 10 feet. 10 to 11 feet. Diyan.
Ang ganda niyan, ano?
Natatanggal to.
Ganad ta.
Tatanggal.
Puzzle lang to, Dad.
Ganad diay ngato. Tay bato dito nga kinutkot da, pinagdadakket da. Inekkan da ti anan.
Kasi may isa ta, baka marpuog, bagte.
Haan, maikkat kad marpuog kad mo deta. Binuo da ngarud. Sa di. Ganad diay ngato.
Dinikit-dikit sila, oh.
Dari daw na dito,
Awan. Gana diay, dito ti pinagdadakket da nga bato ni, guys, tingin kita nyo. Gana diay. Kita yo, taglawlaw na nagpintas. Kailangan ket asideg ti baybay. Ay, ta.
Lawlawan tayo ket ano eh. Pintas na. Kita mo ito yan.
Ngayon ka lang punta dito, Mami?
Haan?
Sa loob?
Ay, dito?
Galing ka na dito sa loob?
Oo, pumunta na kami.
PPK, PPK. Oh, panay PPK dito.
Training center.
Malaki yung makina nito, oh.
Oo, malaki yan. Ang ganat ta.
Paano kaya nila napapalutang, ano?
Aguray ka, ah. Gana, jay, ti kangato na.
Tapos, Mami, yung apat na